Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang kasapi ng Dawlah Islamiyah patay sa engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao del Sur. Dalawa pang kasamahan arestado. V P Sara Duterte binatikos ang umano'y kawalan ng direksyon ng Administrasyong Marcos. Hindi dadalo sa SONA ng Pangulo. Bagyo na nasa labas ng P A R, isa ng tropical depression. Maulang panahon magpapatuloy sa malaking bahagi ng bansa.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang dalawang mga lokal na terorista habang arestado ang dalawa nilang sugatang kasamahan sa engkwentro laban sa militar sa Barangay Libutan, Mamasapano, Maguindanao del Sur. Ayon sa ulat, nakaharap ng mga tropa ng sixth Infantry Battalion at thirty-third Infantry Battalion ang mga miyembro ng Dawlah Islamiyah Hasan Group pasado alauna ng madaling araw ng Hunyo twenty-two. Kinilala ang mga nasawi na sina Tahir Salim Suweb, kuwarenta y uno anyos, at Ben Ladin Adi Kamid, twenty-three. Dalawang kasamahan nilang kinilalang sina Kayogen Leosen, trenta y siyete, at Rasul Mendoza Kariman, trenta y uno, ang sugatan sa bakbakan at isinugod sa ospital. Kumpiskado sa operasyon ng dalawang M sixteen A one rifles, isang caliber point forty-five pistol, mga sangkap sa paggawa ng bomba, isang unexploded ordnance at iba't ibang personal na gamit. Muling binatikos ni Vice President Sara Duterte si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang talumpati sa harap ng mga kababayan sa Melbourne, Australia kamakailan. Pinuna ni Duterte ang kawalan umano ng malinaw na plano at direksyon ni Marcos at ng gabinete nito sa gitna ng mga kinakaharap na problema ng bansa at pandaigdigang suliranin. Inihalimbawa nito ang giyera sa pagitan ng Israel at Iran kung saan ito binatikos ang Administrasyong Marcos sa aniyay pagkampi nito sa Estados Unidos at ang pagpapapasok ng missile sa bansa. Sa kabila nito, iginiit niya na wala siyang ill feelings o masamang loob sa presidente. Kinumpirma naman nito na hindi siya dadalo sa ikaapat na State of the Nation Address o SONA ng Pangulo sa Hulyo. Isa ng ganap na tropical depression ng bagyo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility o P A R ayon sa PAGASA. Huling namataan ng bagyo higit two thousand four hundred kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon at kumikilos pa northwest sa bilis na twenty kilometers per hour. Sa ngayon ay wala pang nakikitang direktang epekto sa bansa ang L P A. Gayunpaman, asahan ang patuloy na masamang panahon sa Metro Manila, Central Luzon, Southern Luzon at maging sa Visayas at Mindanao dulot ng southwest monsoon o habagat. Dahil dito, ilang lugar na sa Pilipinas ang nagsuspinde ng klase ngayong araw gaya sa buong probinsya ng Cavite na walang pasok mula preschool hanggang senior high school, public man o private. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.